kanyang asawa kung gusto nilang mag-sexual intercourse, ganun ba? Of course, we do not mean it. Pero according to the narration of the Bible, nilimliman ng Holy Spirit ang si Mary, nilukuban. Paano? Kung mag-i-imagine tayo, parang pumatong eh.
Mahirap ipaliwanag.
Parang pumatong. Pero what, hindi natin ibig sabihin ganun nga, dahil virgin nga si Mary. Pero the language na ginamit sa Bible, nilukuban, nilimliman parang sisiw. Nilimliman ng inahin ng itlog para mapisa, ganun ba? Sa Quran, nung nilikha ng Allah si Jesus, peace be upon him, sinabi lang niya, be. Nangyari nga at nagkaroon ng, ayan na, si Jesus Christ nasa sinapupunan ni Maria. Just easy as that. This is our concept of Allah, subhanahu wa ta'ala. So, babasa ulit tayo dito sa Bible para mapatunayan natin this is the book without doubt. Walang pagdududa. Sabi dito sa Genesis three, <clears throat> verse eight. <clears throat> At narinig nila ang tinig ng Panginoon Diyos. Sino ang nakarinig? Si Adan at si Eva. Na lumalakad sa halamanan na kulimlim ng araw at nagtago ang lalaki at ang kaniyang asawa, meaning si Eva, sa harapan ng Panginoon Diyos sa pagitan ng mga punong kahoy sa halaman. At tinawag ng Panginoon Diyos ang lalaki at saka sinabi, saan ka naroon? This is again the concept ng mga Christian about God. Ang sinasabi dito, at nadinig ni Adan, nung nagkasala sila sa paraiso, nakadama sila ng kahihiyan, nanghubadan sila, nagbihis sila ng mga dahon ng mga higera, mga oliba. At tapos nadinig ng ni Adan na lumalakad ang Diyos. Pa, pa, pa. Ako din dito, nadinig niya, walking on his footsteps. So nagbibigay na naman ito ng teorya na ang Diyos ay katulad nating tao. Maaaring ito isang malaking higante, hindi natin alam. Hindi yan ang concept natin ng God. Kasi ang God natin, we don't know if kung halimbawa gusto niyang makita immediately si Adam, he knows. Alam niya kagad, where is Adam. Hindi na kailangan siya lumakad at lumapit pa kay Adam. Ito pang nakakatawa. Sabi ng Allah, sabi sa Biblia, saan ka naroon? Adam, Adam, where art thou? Saan ka naroon? Could you imagine that? Kasi ang concept natin ng God, God is all-seeing. Siya ang nakakakita ng lahat ng bagay. Katulad halimbawa, nakikita tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ngayon. Nakikita niya yung Pilipinas, yung, yung pamilya natin sa Pilipinas. Alam niya. Kung meron tayong kamag-anak sa Amerika, nakikita din ng Allah. He all the all-seeing. Siya ang nakakakita ng lahat ng bagay. Kung meron nakatago dito sa ating dibdib, no? At saka meron tayong iniisip na masama o mabuti, alam din ng Allah. He all the all-seeing, the all-hearing. Itong concept nila, Adam, Adam, where art thou? Saan ka naroon? Hindi alam ng God subhanahu wa ta'ala kung nasaan si Adam.
So sa makatuwid, ang God nila, ang concept ng God nila is limited. Katulad nating tao. Hindi rin pwede mamulos yung mata natin, hindi ko makita ngayon ng moth. Paano lumalabas, pinalalabas nila ang God nila, where are thou, saan ka naroon, hindi alam. This is again a wrong concept of God. For us Muslim, hindi natin matatanggap yung mga ganitong narration. Kasi lumalakad siya sa <clears throat> lumalakad siya na katulad ng tao. Maaaring hindi natin alam. We cannot imagine how how it is narrated. Where art thou? Ginawang katawa-tawa ang Diyos. Hindi niya alam. Kaya basahin natin ang sinasabi ng Quran tungkol sa ating Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sa <clears throat> Katotohanan, ang kaalaman tungkol sa hour in the day of judgment is with God alone, ay sa Diyos lamang. It is He who sends down rain, and He who knows what is in the womb. Nor does anyone know what it is that he will earn on the morrow, nor does anyone know in what land he is to die. Verily with God is full knowledge, and He is acquainted with all things. This is our concept of God. Isahin natin. Katotohanan, siya lamang nakakaalam ng the day of judgment. So contrast ito sa binanggit natin kanina. Jesus Christ doesn't know. So He is not God. Our God knows the day of judgment. It is He who sends down rain. Siya ang nagpapadala, nagpaparating ng mga ulan. And He knows what is in the womb. At alam ng Diyos kung ano nasa sinapupunan. Would you imagine that alam ng Diyos kung ano nasa loob ng tiyan natin? Samantalang si Adam, he doesn't see. According to the narration of the Bible, hindi niya nakita kung nasan si Adam. Where art thou? Saan ka naroon? Samantalang Allah subhanahu wa ta'ala, alam niya kung ano nasa sinapupunan. Nabubuo pa lang ang tao, alam na niya. Hindi lang ang tao, kundi lahat ng hayop, lahat ng maliliit na hayop, kung may pinagdadalang hayop o pinagdadalang tao, alam niya. Nor does anyone know what it is that he will earn or tomorrow. Walang sino naman sa atin na makapagsasabi kung anong ating mapapakinabang sa kinabukasan. Hindi natin alam kung tomorrow we are still here in the Saudi, tomorrow we are alive. Hindi natin alam. God ang nakakaalam kung ano mangyayari sa atin bukas, alam ng Diyos kung ano mangyayari sa atin bukas. He knows what will happen. In future, in future, alam na niya. Samantalang dito sa Bible, hindi niya nakita si Adam, where art thou? Saan ka naroon?
Nor does anyone know in what land he is to die. At wala makapagsasabi sa atin kung saan siyang lugar mamamatay. Hindi natin alam kung saan mamamatay tayo, sa sakit, kung sa Saudi, kung sa Pilipinas, kung sa aksidente, kung sa eroplano, kung sa dagat. Hindi natin alam kung, kung saan tayo aabutin ng kamatayan, hindi niya alam. But God knows! Alam niya. So it's much more than ang sinasabi dito na hindi niya nakita. God is all-knowing, God is all-seeing. Verily, with God is full. Siya may sapat na kaalaman, and He is acquainted with all things, at batid niyang lahat ang mga bagay. So this is our concept of God. Napaka, napaka, napakalawak ng kanyang karunungan na hindi natin mapag-uunawa. Uh, so babasa pa tayo dito, nakalagay dito sa chapter six. Time na ba? six fifty-nine. Him are the keys of the hair of the unseen, the treasure that none knoweth but He. Siyang naghahari ng, siyang naghahawak ng mga kaharian ng mga hindi nakikita, yung mga unseen. Anong kaluluwa natin, kung ano ba yung kabilang buhay, yung mga hindi natin nakikita. Siya ang naghahawak, unseen. Pero the unseen is yung mga hindi natutuklasan ng ating mga siyentipiko, hindi natutuklasan ng ating siyensya, ng ating mga mediko. Yung mga bagay na ang Diyos lamang nakakaalam. The treasure that none knoweth but He. He knoweth whatever there is on the earth and in the sea. Alam niya kung ano ang nasa mga karagatan at ano ang mga nasa sangkalupaan. Not a leaf doth fall but with His knowledge. Kaya sabi niya, walang, walang dahon na malalaglag sa puno na hindi niya alam. Alam ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang dahon ay malalaglag. But with His knowledge, there is not a grain in the darkness of or depth of the earth, nor anything fresh or dry, green or withered, but inscribed in a record clear to those who can read. At walang isa mang butil na nahuhulog sa kadiliman sa kailaliman, o anumang bagay maging basa o tuyo, na hindi niya alam kundi nakatala sa isang maliwanag na listahan. Alam niyo lahat, ang isang may maliliit na butil na malalaglag sa kailaliman, basa man ay tuyo, alam ng ating God subhanahu wa ta'ala. So, ang ating concept of God is not the same as concept of the Christian. Although we worship the same God, pero iba ang kanilang concept, limited. Para bang they consider God is like human being, na limited ang knowledge. But for us, God is all-knowing.
Kung matatapos nito, ang susunod na mga meeting natin, babasahin natin yung second part of the Kalima, yung tinatawag na Muhammad Rasulullah. Bakit dapat tayo maniwala na uh, the final messenger is Muhammad, peace be upon him, at saka yung pag naniwala ka sa propeta si Muhammad, peace be upon him, ay naniniwala ka rin sa lahat ng mga mga unang propeta sa atin. Chapter fifty-eight, seven C. Kasi meron mga nagsasabi ng ganon, sabi nila,